Kaya tayo bumibili sa physical store para sa warranty. Hindi ko pa kabisado yung NMAX eh, kung kasya ako eh. Ah, nagkabanggaan pala. Sports car. Makita niyo yung DJI Osmo 360. Yo, what's up mga sir, and welcome ulit sa another episode. For today's episode, punta tayong Memory.ph sa Pasig para bumili ng DJI Osmo 360 camera, bagong labas. Try ko i-swap yung ano ko, GoPro Hero 11 Black na vlog setup, complete, kompleto. Pero ang mic adapter ng GoPro, siyempre unit GoPro Hero 11 Black, may 64 GB na memory card na Extreme Pro, Purple Panda na microphone, tapos Ulanzi case na improvise sa dalawang klase yun eh. Yung ano, improvise ko saka Ulanzi, kung anong binili mo sa Shopee, ganyan. Saka yung chin mounting strap ng Telesin, meron tayo yung kulay green. Marami pang iba eh, marami pa akong freebies eh, no. Pati yung case ko ng Hero 11 Black, yung hard case, kasama na lang natin. Ito naman pagsaswap natin, di ako sure kung okay. Ali, titignan natin yung standard nila kung pasado yung aking GoPro. Magagamit ko naman itong GoPro ko sa 2.7K, 1 hour and 10 minutes, 2.7K resolution yun. Sana pumasa para konti na lang ating dadagdag. Kasi yung DJI Osmo 360 nasa 24,000. Kung wala, edi bumili ang bago. Sana meron available kasi limited pa naman na yung mga stock ngayon. Ano lang, subok lang. Wala namang ano, mawawala kung susubok. Bigyan natin ng ano yung kalsada. Sumasayaw si sir, no? <laughs> Yung nagta-traffic.
Pinagtitiwalaan ko yung si Memory.ph kasi mga original yung kanilang mga tinitinda. Lahat. Lalo na yung mga memory card, SanDisk, di ba SanDisk? Marami na may peke. Kaya doon ako bumibili imbis na sa Shopee, kahit mura. Kasi malaki yung chance na mapeke ka sa Shopee. Eh dito sa kay Memory.ph, matagal-tagal ko na rin binibilan yan. Lahat ng parts niya 100% sure ball na original. At maaasahan mo, tumatagal. Kaya tayo bumibili sa physical store para sa warranty. Kapag nasira at merong issue, may warranty, di ba? Maluwag-luwag ngayon ng traffic. Di ko pa kabisado yung NMAX eh, kung kasya ako yan. Lalo to. Kasya naman. Basta kasya yung manibela. Kasya naman tayo. Alam mo yung kulay dilaw na yan, may purpose yan eh. Yung merong vlogger na dinidiretso yan, purpose niyan para makita yung gilid. Kaya may dilaw-dilaw yan, nakaganyan. Merong nagba-vlog, diniretso. <laughs> Baka raw makasagi. Hindi niya alam, mali yung ginagawa niya. <laughs> Kaya parang ano yan, alam niyo yung reflector, ganyan. Parang reflectorize, yan. Grabe. Ako'y nagkapawisan na. Yan, nakakalusot tayo dito. Iipitin pa ako. Ah, nagkabanggaan pala. Sports car. <laughs> Sports car ba yan? Kaya pala. <laughs> Kaya pala traffic doon eh. Eh, nagkasagian. Ang mahal pa naman ng ganong sasakyan, yung kotse. Style sports car. Bagay, wala namang alam sa sports car. So, tama na tayo dito. Okay naman pala busina ito. Kahit di na ako magpalit ano. <laughs> Tagang all stock ang ginagawa ko dito sa motor eh, no? All stock. Alright, so dahil traffic, hindi na masyado nagsalita. Para safe. Sarap talaga ng naka-stock pipe. Di na tayo makakapunta ng overpass. Dito tayo sa ilalim ng overpass. Diyan na yung tindahan ni Memory.ph na maasahan. Sampa natin yung motor natin dito. Okay. Alright, so dapat natin sa front, makita nyo yung DJI Osmo 360. And standard combo ang pinili natin kasi para medyo mura. And yun ang mga features. Yo, what's up mga sir? And yun na, nakabili na tayo ng DJI Osmo 360 dito sa Memory.ph sa Pasig City. So first na customer daw nila ako na bumili ng DJI Osmo 360 dito sa Pasig branch. So I am the first and marami pang susunod. So far wala pa silang available na ngayon kasi limited edition.
Limited pa lang yung meron. Kasi wala na akong sticker dyan sa taas. Ayun pala yun, sa taas yun. Right, let's go. SRP price ng DJI Osmo 360, 24,480 pesos ba or 90 pesos? Alin sa dalawa? Standard combo yung ating binili. Dahil yung mga accessories ni DJI Osmo Action 5 Pro ay same lang. Nakago. Pero may tumatawid. Uy! Anong nangyari dun? Tapos nagbigay na rin ako ng sticker sa kanila. Sa mga nanghihingi ng sticker, alam nyo na, Memory.ph lang. Meron tayong sticker dyan. Siguro 10 or basta di ko na binilang. Kaya lang medyo luma na yung <laughs> mga sticker ko. Di ko nabibigay sa ibang nakakasalamuha natin. Kaya tayo bumili nito para meron saka straight na DJI Osmo yung ating mga gadget. So baka naman DJI maambunan ng ibang accessories. Yung lens cap, yung stick. Marami pa tayong dapat i-upgrade. O nga pala, pag sa swap, di pala pwede yung GoPro to DJI. Aba, GoPro yung unit mo, sa swap mo sa DJI, hindi pala pwede. Kala ko pwede, no? Ibebenta ko na lang kahit pamura itong GoPro natin. Gagamitin natin to ang ating DJI Osmo 360 para sa ating mga ride, para makita nyo ako. Tapos mananavigate ko yung anong pesto ng aking video dito sa DJI Osmo 360 para mas gumanda yung ano natin, yung pagbablog. Saka halimbawa dito kayo kakabit para makita yung sarili ko, yung nasa right side ko, left side, kasi pwede mo siyang iikot, diba?
Yan, alright. Hanggang sa muli sa another episode. Click nyo lang subscribe button and bell notification for more updates and episode. Tulong-tulong tayo, sama-sama tayong magtulungan. Ako, tiga update, tiga share, kayo, tiga like, tiga comment. Saka i-like nyo yung aking mga vlog. I-like nyo para sa engagement, para mai-recommend ni YouTube yung aking channel saka yung mga episode ko. Yan, alright mga sir. Stay safe and ride safe always. And bye bye.